Kilala na ng PNP ang dalawang lalaki na nag-ambush at nakapatay sa barangay kapitan ng Lambayong, Sultan Kudarat. Hindi muna kinilala ni Lambayong Municipal Police Station Chief Major Leonel Dalasan ang mga suspect habang nagpapatuloy pa ang investigasyon at pursuit operation. Batay sa bago pa idating sa ospital si barangay o bilang pagtutuwid, patay bago pa idating sa ospital si Barangay Chairman Ismakil Sambilan ng Barangay Lagao. Siya ang nagmaneho ng kulay puting high-ace van mula sa Barangay Hall ng ambusin ng dalawang mga suspect na sakay ng motor alas 3:30 ng hapon nung Sabado. Hindi naman nadamay ang kasama ni Chairman Sambilan sa sasakyan. Ang mga suspect ay tumakas patungong Barangay Midtapok ng nasabing bayan. Kinundena din ni Provincial Police Director Colonel Bernard Lau ang pagpatay kay Sambilan at nangakong gagawin ang lahat upang mapanagot ang mga may sala.